So ito ngayon mga kawilder ang ipakikita ko sa inyo. Ayan. So kung mapapansin nyo yan, kalawangin na rin tong tapaludo, yung side ng tapaludo ano mga kawilder. Kabilaan yan. Ayan. Kabilaan, talagang ano na siya, kinalawang na. So ngayon ang gagawin natin, papalitan natin ito. Ayan. So pasensya na, medyo madilim mga kawilder. Ah, ito papalitan natin, kabilaan, ganito na rin. Okay. Tsaka ito. Ayan. Ah, ngayon, ang gagawin natin, siyempre kakalasin muna to sa ano, sa dito sa frame. Kakalasin pati ito bago ito tatanggalin. Okay. Ayan. <clears throat> Ayan. So stay tuned lang mga kawilder. Kakalasin muna natin. Ayan. Dito ihiwalay natin dito sa frame. So ayan na mga kawilder, ayan. So kinalas na natin. Ayan. Okay. Ayan. Nakahiwalay na siya. So ngayon, yan, yan ang ating iisa-isahin ngayon, yung pinagweldingan na yan. Yan ang ating iga-grind. Kakating natin yan. Yan. Para makalas. Okay. Tapos ating ito mga kawilder, <clears throat> para parehas ulit. Pag, pag nakalas natin ang isa, ito na yung gagawin natin pattern. Ayan, gagawin natin pattern ito sa pagtabas. Ayan. Para parehas. So ito na mga kabilder, uh, nakalas na natin ano, ayan. So kalas na yan. Ayan o. Hmm. Meron pang sumasabit. Yang mga bukol-bukol na yan mga kabilder, yung pinag-ispatan, igagrind na lang yan para malinis. Ayan. Okay. Okay, yun. Tapos kikinisin natin yon. Saka natin gagawin pattern. Okay. Ayan, so stay tuned lang mga kawilder. Ayan. Kasi tatabasan na rin natin diretso nun. Kagaya nun, ganitong klaseng stainless. Ayan yung checkered. Okay.
So ito na mga kawilder, hindi na natin na-videohan nung ano, nung tinabas natin at saka binend. Ayan, i-winilding na rin natin. Ayan. <clears throat> So pangita na luma talaga yung sa ibabaw niya. Ito, luma yan, yan yung dati. So ngayon, i-spot natin dito. Ayan. So kung mapapansin nyo, pinatindig natin yung gulong para naka-align pa rin yung tapaludo. Ayan. Ayan, yan ang technique dyan. Kahit wala sa sidecar, naka-align pa rin yan. Ayan. Babalance lang natin dito yung pinakaano niya. Clearance. Ayan. Ayan o. Tapos yung dito sa itaas, kailangan hindi nakasayad sa <clears throat> gulong yung tapaludo. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder at ating ni-spot. At ako'y uhaw na. Ayan. So ito na nga mga kawilder, ano, na-spot na natin yan. Ayan, okay na siya. Ayan oh. Ayun, so diretsong diretso, di ba? Ayan. So ang gagawin natin dito, lalagyan na lang natin ng brace at saka takip dito para tapos na to mga kawilder. Ayan, so ganun lang kasimple, ganun lang ang ang paraan ng diskarte. Ayan oh, nakasentro talaga siya oh. Ayan oh, yung balance niya. Ayan, ayan. Oh, balance na balance. Ayan. Ganyan lang mga kawilder. Ayan oh, so parang walang nangyari. Okay na okay. So yan mga kawilder, tapos na. Ayan, nilagyan na natin ng takip. Ayan oh. Okay na. So ayan, kasi nilagyan natin ng takip yan. Wala ang gulong. Ngayon, nilagay na rin natin ang gulong. Ayan mga kawilder. Tapos na. Ayan. Ayan. Okay na to mga kawilder. Ganun lang kasimple mga kawilder ang diskarte ng pagpalit ng tapaludo. Gilid ng tapaludo. Ayan. Ganyan lang. Tuklapin na rin natin tong balat kasi ganun din naman, tatanggalin din naman to. Ayan. Okay na to mga kawilder. Tapos na. Kakabit na natin doon sa sidecar na ni-repair natin. Ayan, ganyan lang mga kawilder. Ayan, so maraming maraming salamat muli sa inyong panonood mga kawilder hanggang sa dulo ng ating video. Ayan, so maraming maraming salamat sa mga sumusuporta, sumusubaybay. Ayan, maraming maraming thank you sa inyong lahat mga kawilder. Ingat po kayo palagi and God bless sa inyong lahat mga kawilder. Ayan.